Hi guys! Ngayon samahan nyo kami, tayo ay magpapa-LBC ng cellphone. Yan. So mag-bye-bye na ako sa cellphone ko na ginamit ko ng 4 years mahigit. Nung pagkagaling na pagkagaling ko sa Japan, guys, ang una kong binili is cellphone kasi alam kong magagamit ko siya sa business ko. And ito na siya, ito yung Oppo F11 Pro. So yun, 4 years ko din siyang ginamit at ang dami niyang binigay sa akin na blessings. Ang dami niyang client na binigay. So ngayon, ang makikinabang nito is yung pamangkin ko. So in-enroll ko kasi siya sa Nihongo class kasi gusto ko din siya sooner na mag-Japan. O, 'di ba? Bata pa lang yung pamangkin ko. He is only 19 years old and may pangarap din ako sa kanya na makapag-Japan din siya kagaya ko. So, bago namin to ipapa-LBC, ayan, na-installan ko na siya ng mga Japanese application na siya rin ginamit ko dati nung ako ay nagsi-self-study ng Nihongo. Oh, so, bye-bye na talaga, oo. So, yan, kasama ko. Syempre, yung aking hubby, baby.
Hello, Konnichiwa.
<laughs> Konnichiwa. Ayan, so, nung nasa Japan kasi ako, guys, hindi ako yung taong gadget agad nung nakasweldo ako. So, hindi muna ako bumili ng kung ano-anong mga gadget-gadget kasi alam ko gastos lang yan. But bumili ako ng iPhone dati. Yung mumurahing iPhone lang, second hand, na nabili ko sa Book Off. Ayan, shout out sa mga OFW dyan sa Japan na laging nagbo-book off <laughs> tuwing sahod nila. Kasi ako din dati is book off girl din ako. <laughs> Dami kasing mura dyan. So anyway, yun nga, nag-iisang iPhone na binili ko. And then, right after my contract na 3 years sa Japan, doon na talaga ako bumili ng ito. Ang mahal nito dati ah, 18,000 yung bili ko dati. Mahal na yan para sa akin. So, hindi yung iPhone, iPhone ako, Diyos ko, hundred of thousands ang presyo. <laughs> Though, kaya namang bumili, pero nasasayangan ako. <laughs> Yun lang. So, payo ko din sa mga OFW, no?
Di tayo.
Left side, babe. Payo ko din, if gusto nyo talagang mag-save ng mag-save, syempre, wag muna kayong gumastos ng malala sa mga gadgets. Pwede naman kayong bumili, at least isa, ganun. Kasi dalawa lang naman ang kamay natin. Okay na yan kahit isang cellphone. So, yun lang. Ang importante naman is nakakatawag tayo, nakakapag-video calls and chat sa mga mahal natin sa buhay dahil nga malayo yung distance natin, dahil nga OFW tayo, o, diba? So, yun, focus lamang sa pag-iipon, and one way of focusing sa pag-iipon is syempre, dapat mahigpit ka sa mga gastusin mo, and also, yun nga, isa sa mga magastos talaga yung mga gadget-gadget kasi 'di ba, yung technology ngayon. And also, mahigpit din kayo syempre sa mga ano, mga party-party and also party-party sa mga mahal nyo sa buhay dito sa Pinas. Like birthdays, fiesta, mga binyag na kayo na lahat lagi yung gumagastos. So yun, okay lang magpadala kayo but not beyond yung talagang Sobra-sobra sa paghahanda. And then kahit pa mga anniversary, mga birthday ng mga pusa at aso, 'di ba, pinagkagagastusan mo na wala nang kabuluhan, no? Doon na lang napupunta yung mga kinikita natin sa pagkakayod natin as OFW. Yun, 'di ba? And also, pay yourself first, no? Pay yourself first, meaning to say, unahin niyo muna yung sarili niyo pagkasahod ninyo, magtabi kayo ng savings ninyo. Kasi yun naman ang pinaka number one na reason kung bakit tayo ay nangingibang bansa. Syempre, dahil makaipon, so huwag natin kalimutan yun. Ayan, ang dami ko nang sinabi. Anyway, pupunta muna kami dito sa area-area kung saan eh magtitingin-tingin ulit kami ng aming pwesto kasi until now, hindi pa kami nakapag-finalize sa area at pwesto na aming rerentahan for our motor shop. Ayun. So, dito kami sa bandang left side naman kami ngayon. Dati kasi lagi kami sa right side. O, diba? Hinay-hinay ka lang, bebe. Hindi na masyadong matao dito, be, no? Maraming bakante.
Pero Daanan pa rin siya.
Oo, daanan pa rin talaga siya. Wait, pakita ko yung road sa inyo, ha? So, sana ganito lagi, walang traffic, no? Dito may gasoline. Ayan, sana may makakita tayo dito at makagilap tayo, no? So, ayan guys, yun ay mga tips naman na binigay ko sa inyo paano makapag-ipon, no? Paano pahalagahan yung ating mga kinikita bilang OFW. So, dito muna kami. I will end the video, guys, kasi ibang ano na naman to, ibang vlog. See you! Bye!